Yo. Yo.
Sana.
Hindi yata pwede yun eh.
Uy, hindi pwede yun. Ah!
Tang ina niyo, namatay kayo level one pa lang?
Ay na!
Kaya mo yan, pre.
Labas, labas.
Lahat ba may hawak na? May hawak na?
Tang ina niyo lahat kayo. Tang ina niyo lahat kayo may ano na.
<laughs>
Okey na, ah.
Ay, wait lang, di niya binili.
Ha?
Ay, ayaw nga pala.
Hindi niya pinindot yung bili.
Okey na, okey na.
<laughs>
<laughs>
Ah!
Buti na lang.
Si James nasabay pa na bobo ka sa web. Wala ako eh. Harap, harap, harap.
Grabe.
Harap sa harap, harap, harap.
Grabe, okey na? Okey ko pre.
Ay, gago!
Oh, ba't di na
Ha?
Ewan ko eh.
Hindi ba kayo humarap sa harap? Baka hindi kayo humarap sa harap. Saan kayo nakaharap?
Hindi, kahit saan.
Sa Wait! Sabi mo, James, sa harap sa harap. <laughs> Gumana sa akin. Kasi nakaharap ako sa harap. <laughs>
Oo, bigat ang buhay.
Uy?
Oh, stamina, stamina.
Ay, sino ba? Baka may baril.
Hindi yung letter lang pinindot ko.
Baka mali yung letter. Sa akin na to?
Uy.
Okay.
Gagi di ba natin nakukuha yung isa?
Uy!
Mushroom.
<laughs> Ah, pasaway.
Uy gago, may ulo, may ulo, may ulo, may ulo, may ulo.
Buhatin natin, buhatin natin.
Ulo.
Wait, barilin ko muna.
Wag, wag.
Ah!
Ay, ay, go, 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 buhat, buhat, buhat. Ay, ay. Mabigat.
Bagsak, bagsak, bagsak.
Hmm.
Eh, putang ina mo. Oh. Pa. Hmm. Para tayong nagbe-versus pre, ah.
<laughs> Oh, hey.
Nice.
Yeah, boy!
Yun.
<laughs> Lagyan niyo na.
Oh, oh, oh.
Ah! Sayang. Pero at least, at least, at least, bumangga sa akin.
At least, teamwork, teamwork. Okay na yun.
Sorry, sorry.
Sledgehammer, oh.
May eleven K pa tayo guys.
Pare ko.
Uy, ano yun? Ano na naman ginagawa niyo?
May nagtulungan. James.
Ano yan? Talaga.
Q ka nga.
Pagtakbo mamaya, sasabog na yan.
Pre, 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 pre. Q ka nga, pre. Q.
Hoy!
Q ka nga. Check mo may bomba sa taas.
Aray, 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 aray!
Ha?
Check mo may bomba.
Uy!
Yan! Kasi...
Nga. Ay, di ko makita.
Ay.
Kaya buhatin niyo ako pre.
Ito, ay H E grenade. Sabi H E grenade.
Ayaw, pre. Ikaw na nga.
Kulang ata na ano, kulang ng range pre.
Wala na ba eh?
Sige.
Ah, okay.
Sapat na ba yung ano natin, yung mga help natin? Ay, yun, bukas pa.
Uy, okay na.
Sige.
<laughs> Talon, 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 let's go!
Teka, teka.
Sige.
Tutok nyo.
Fly! Talon!
Tutok nyo. Taas nyo. Yan. Di pa.
Talon!
Oh!
Yun.
Ano meron dito?
Ah?
May bomba.
Bomba, walang bomba.
Takbo ka boss Wal, takbo ka lang, takbo ka lang.
Shit, di ako makatakbo! Ito, ano yung one H P na lang ako. Isti. Saan tayo?
Wala na. Ayun na.
Wala na ba? Takbo.
Asan tayo?
Yan sige dikit-dikit kayo para sama-sama tayong mamatay.
Saan ba yun?
Sino sino yun, sino yun?
Nakidnap ako!
Sino?
Nakidnap ako!
Na-kidnap?
Nakidnap ako ng manyak! Gosh, it was nice na. <laughs> Ano na ano?
Wala na. May trudge. Iwan niyo na ako, guys.
Ano pa sila?
Iwan niyo na ako. May trudge dito.
Hawakan ko yung duck. Mga one second.
Huh? Puta, may bata dito sa ano. May bata, may bata, may bata. Wala na? Ah, ano ba yun? Ganun ba yun? Ah, lipat na siya. Change location para exciting ka. Oh!
May bata.
Oh, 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 saan na ba yan?
I-exact na natin to.
Wag, wag.
O, ilagay niyo na yung gitara. Oh. May child sa likod ko.
Lapit na sa akin. Didilim yung paningin ko.
May child sa tabi ko. Ah, may... Ah! Ah! Ah, yung gitara!
Tang ina niyo.
Okay na yan.
Hmm, namatay ako.
No! Ano?
Kasama tayo pre.
No!
Kasama kami.
So, iiwan ko ba kayo? Or tatry ko kayong kunin? Kunin ko ba kayo?
No.
<laughs> Natatakot ako! Ayaw ko ba confident ba ako tumakbo? Asan kayo? Saan kayo namatay?
Doon sa, sa extraction na dulo, yung kabila.
I'm scared. Putang ina. Putang ina. Ah, Shush. Child.